Ito yung mga bagong design natin mga boss. Ano, doon sa banjo bolt na ginagawa natin, may bago tayong sukat. Uh, binago natin yung design natin dati. So dito, dalawang banjo bolt na yung ginagawa natin kasi ang naisip natin mga boss, uh, iba na yung klima ngayon dito sa atin. Sobrang init pag nakainit. So yun, kaya magdagdag tayo ng binutasan mga boss, yung ten millimeter, binutasan ko na rin yun mga boss. So dito yung eight millimeter doon sa cylinder head, binago rin natin ng style ng pagkakabutos. Pagkakabutas mga boss para sa oil flow. So sa circulation ng langis mga boss, nagdagdag tayo para mabilis makaikot yung langis doon sa makina. Uh, unlike doon sa pinaka-stock mga boss, napakaliit. Although yung pressure nandyan, pero ang pinag-uusapan ngayon kasi mainit nga ang panahon, yung volume na umiikot doon sa makina. Volume ng langis na umiikot doon sa makina, kaya binabago natin yung butas nitong banjo bolt. Dalawang banjo bolt to mga boss, eight millimeter at ten millimeter. Pero doon sa may engine sprocket, like doon sa mga vlog natin dati, hindi na natin binabago yon. Basta dito sa dalawa na lang. Dati isa lang doon sa cylinder head. Kaya lang medyo nakukulangan pa tayo. Kaya yun, may bago tayong design. So ito na nga mga boss, binubutas na natin parehas. Yan, medyo matigas lang butasin ang banjo bolt mga boss. Kaya lang, yun nga, uh, kanya-kanyang diskarte rin. Pero dito, uh, tinesting ko na rin ito ron sa ating motor bago natin i-apply uli dito sa iba. So yun, mas malamig, mas maganda mga boss. So dalawa, dalawa ha. Itong ten millimeter nga ito mga boss. Yan, binubutasan din natin yung pinakagitna kasi maliit yung butas. Yan, ganyan yung mga design natin ngayon. Dalawa, dalawa na. Uh, yun yung nakita ko mga boss nitong mga last na, kasi napakainit na nga ng panahon ngayon. Pag uminit si Barako, napakainit na ng singaw. Kaya Barako two, Barako three na ginagawa natin ngayon, yung maliliit ang butas, pinalalaki natin. At yun naman, uh, yung iba nagsasabi mababago yung batak, na hindi mga boss. Kasi sa palamig pa nga yung singaw ng makina niyan. Pag nag-circulate yung langis, mabilis, mabilis din lumamig. So ito na mga boss yung design. Lilinisin na lang natin. Yan. At yun, nabutas na natin mga boss. Ang gagawin naman dito, yung karburador nagtutulo daw.
Ayan. Iayos din natin yan. So ibabalik muna natin yung kanyang, uh, mga banjo bolt. Sa pagbabalik naman ng banjo bolt mga boss, kailangan sigurado tayong nakapasok ng maayos, and then, uh, hindi dapat cross thread ang pagpapasok natin yan. Kasi malambot lang yung thread ng alloy mga boss. Kaya kailangan sure yung pagkakapasok. Dapat kinakamay nyo muna bago nyo gamitan ng tools. Ayan. So dito, higpit na rin tayo ng ten millimeter. Ayan. Basta yan ang lagi kong paalala mga boss. Kailangan sigurado nyo na munang naipasok ng maayos yung banjo bolt bago kayo humapit. And yun, sabi ko nga, yung carburetor at saka yung tune up, iaayos natin yan para kasi isang puntahan na lang, isang gawa na lang mga boss, tune up. Eh, medyo <laughs> likod na nakikita natin mga boss. Ah, ganun, ganun pa rin ang process natin. Mag-a-adjust tayo ng spring ng compression release, tapos magba-valve clearance tayo. Ang tunog nga pala nito medyo mag-, malagiti kasi napakalaki naman ng clearance. Kasi ang sabi ni bossing nung may-ari, yung nag-adjust daw nito ay hindi ginamitan ng feeler gauge o tansya-tansya lang yung ginawa. Kaya yun, sobrang laki naman ng clearance na nasukat natin. Kaya ang sabi ko nga mga boss, kaya nga may feeler gauge para gamitin natin sa pagsukat or pag-tune up. So kapag ka hindi kayo gumamit, hindi nyo alam kung ilan yung ini-adjust ninyo. Kaya kailangan dapat may sukat na sinusunod para mas maganda ang performance.
So dito naman, uh, tinanggal na rin yung one-way valve mga boss kasi sumisipol nga daw ito kapag ka naiinitan.
Pero ito, natunog pa lang ito.
So ang ginagawa ni bossing, binubuksan na lang yung takip ng tangki para mawala yung sumisipol.
Hindi pa ito yung natigarik.
So change oil na rin mga boss. Yan.
Ay, oh, ganun talaga.
Pinagsabay-sabay na natin para isang puntahan kasi ganyan ang Quezon to mga boss. Ito, nag-overflow, palit ng float valve. So yan mga boss, okay na.